Bago matapos ang summer ngayong taon, nag-decide kami to do things na hindi pa namin nagagawa before and visit places na hindi pa namin napupuntahan. Since nalibot na yata namin lahat ng magagandang pasyalan sa North and Central Luzon, we are going south naman this time. That's when we decided na mag travel and explore in Bicol region for 16 days. Preparation na rin namin ito sa plan naming mag-van life in the future. Our main destination to visit sa trip naming ito ay CARAMOAN. Sikat ito sa magagandang beach at rock formation. Medyo mahirap nga lang itong puntahan dahil nasa dulong silangang bahagi ito ng mapa. Pinuntahan din namin ang CATANDUANES Island. Para sa akin, isa to sa pinakamaganda at kumpletong tourist destination sa Pilipinas. Malalaman nyo kung bakit sa mga susunod na episode. Ang last stop nga pala namin ay ang sikat na Mayon Volcano. Lahat ng ito ay hindi pa namin napupuntahan, kaya sobrang excited na kami sa adventure naming ito. Ipapakita rin namin sa vlog na ito kung saan kami nagstay, kung saan ang magagandang pasyalan, at kung magkano ang nagastos namin sa pamamasyal. Samahan nyo kami sa aming bagong paglalakbay mga ka-adventure. Let's go! Para marating ang bayan ng CARAMOAN, kailangan bumiyahe ng 13 to 15 hours land trip. Pwede ding sumakay ng plane papuntang Naga or Legazpi Airport at dun sumakay ng 3 to 4 hours bus ride papuntang CARAMOAN.
Dahil 15 days kaming maglilibot sa Bicol, sobrang dami naming dala. Share ko sa inyo kung ano yung itsura ng sasakyan <laughs> namin. Nagpakabit ako ng roof rack dahil hindi na kasya sa loob. Andyan yung iba naming gamit, yung table tsaka Starlink. Tapos yung damit namin tsaka ibang mga gamit nandito. Pinagkasya. Hindi na yun naayos dahil kinuha na namin yung iba. So ganyan yung itsura ng 15 days car camping na gamit. Grabe, ang dami.
Mukhang kailangan na naming mag-upgrade ng mas malaking sasakyan para sa mga susunod na adventure. Finally, after 9 hours na biyahe, nakarating rin kami sa aming first stop sa may Puting Buhangin Beach Resort. Dito muna kami mag-overnight para hindi kami mapagod sa 15 hours drive.
Good morning! Time check, it's 7 a.m. Dito kami nag-stay sa may kubo, 500 per day tour. Dito naman nag-stay si Ron at saka si Joseph. Diyan sila natulog. At dahil di na kami kasya, dito ako natutulog sa may hammock. So ganito yung view namin dito, grabe. Sobrang ganda. Beachfront accommodation. Kaya parati kami nagka-camping. Bali mamaya-maya guys, pupunta na tayo ng CARAMOAN. 6 hours drive yon from here sa Puting Buhangin. Kailangan natin mag-prepare ng heavy breakfast. So pro tip guys, kung parati kayo nag-outing, gamit kayo nito. Bali butane tsaka torch, tapos ipan. Ito natin. Tapos pan. Oh, di ba? 1 minute. May baga ka na. <laughs> Alright. Pwede na natin isalang yung chicken barbecue na baon namin. Meron kami ditong bagong kaibigan. Yan, si Gaston. Hi Gaston. Yan, bagong gising pa lang siya kaya madami pa siyang muta. Hindi pa siya naghihilamos. Yan, yung kapatid ni Joseph. Huh? Kapatid mo yan, anak?
Hindi nga.
Ay, hindi. So, kala ko kapatid mo. Kamukha mo eh. <laughs> Ang cute niya.
Ka dito yan eh.
So, time check guys, it's 9:30. Malapit na yung tubig sa tent namin. Ang ganda oh. Ma-appreciate mo yung dagat niya kapag high tide. Kahapon pagdating namin, andun yung tubig kaya hindi kami makaswimming. Ngayon, ang ganda tignan no. Bakit? Swim ka na! Ganda na yung tubig oh.
Papaalis na sana kami nang mapansin kong may nasira pala sa aming sasakyan.
Ayan, so 2 PM na nga pala. Late na kami nakaalis dito dahil kailangan ko pang ayusin yung roof rack. Ayun. Kaproblema kasi sa roof rack. Masyado yatang mabigat yung mga nakalagay. Sana hindi kami magka-problema tsaka hindi kami gabihin dahil di namin kabisado yung daan. Tsaka madami kasing lubak sa Bicol, grabe.
Gaya ng inaasahan, hindi naging madali ang aming biyahe papuntang CARAMOAN. Dahil sa malalaking truck na aming kasabayan, mga lubak at inaayos na daan, at isama mo pa ang mga kurbadang daan.
At nangyari na nga ang iniiwasan namin, ang gabihin sa hindi namin kabisadong daan. Kinakabahan na ako this time dahil bundok yung dadaanan namin, walang mga bahay at mahabang zigzag yung daan. Iniisip ko na malapit na kami kaya tinuloy na namin yung biyahe. More than 2 hours na kaming dumadaan sa zigzag at medyo nahihilo na ako.
Ayan na po, zigzag na kami kaya yung kuha ko din zigzag.
Buti na lang nung malapit na kami may tumulong sa amin.
Ramil Homestay po. Oo. Saan?
Sa travel namin papuntang CARAMOAN, na-realize ko na ang buhay ay parang isang paglalakbay. Kahit na anong pagsubok ang dumating, huwag kang susuko at magpakatatag ka lang. Siguradong malalagpasan mo rin yan. At balang araw, hindi mo mamamalayan na nakarating ka na pala sa gusto mong puntahan. Sa next episode ay samahan nyo kaming maglibot sa magandang isla ng CARAMOAN. Let's go!